Audio Jungle. Audio Jungle.
Although obvious namang may relasyon na ang Kapuso actress na si Bea Alonzo at ang billionaire businessman na si Vincent Co, inamin na rin sa wakas ng aktres na kasintahan na niya ang presidente ng Puregold Price Club Incorporation, the country's largest supermarket chains. Anak siya ng bilyonaryong mag-asawang Lucio and Susan Co at kasama sa pinakamayamang pamilya sa Pilipinas. Hindi sumama si Vincent sa gala night ng GMA last Saturday, August 2, 2025, na ginanap sa Grand Ballroom ng Marriott Hotel in Pasay City pero naka-check-in umano ang negosyante in same hotel while waiting for his lady love. Although kilala na ni Vincent ang mga taong malalapit kay Bea, hindi pa rin ito sanay sa showbiz events. While Vincent is known as a prominent businessman, he is still maintaining a low profile pagdating sa mundong ginagalawan ng kanyang girlfriend, ang showbiz. Marami naman ang umaasa na sana'y si Vincent na ang makatuluyan ni Bea in real life lalupa't nanggaling siya sa ilang failed relationships in the past tulad ng kanyang naging relasyon sa namayapang actor na si Miko Palanca, Zanjoe Marudo, Gerald Anderson at ang kanyang ex-fiancé na si Dominic Roque na nakatagpo na rin ng bagong kasintahan sa katauhan ng aktres na si Sue Ramirez. Ano ang sa inyo sa balitang ito?